Iniimbestigahan na ng Metro Manila Development Authority ang traffic enforcer na humarang sa convoy ni Senador Bong Revilla matapos dumaan sa EDSA busway sa Mandaluyong City. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni Bong Nebrija, Special Operation Chief ng MMDA, inaalam na ng kanilang hanay kung nakita ng traffic enforcer na sakay si Revilla sa convoy. Ito'y matapos itanggi ng senador na nakasakay siya sa convoy, saka iginiit na hindi siya dumadaan sa EDSA kundi sa Skyway. Ayon kay Nebrija, hiningan na nila ng traffic enforcer ng mga litrato sa convoy. Sa ganitong paraan kasi anya, matuntunto ng MMDA kung kanino ang convoy at sino ang sakay nito. Una nang sinabi ng traffic enforcer na tinanong niya ang driver kung sino ang sakay. Sagot daw ng driver, sakay si Revilla at nagbaba pa ng bintana. Pinaniwalaan ito ng traffic enforcer at ipinaalam kay Nebrija. Sinabi ni Nebrija, inaasahan niya na nakita mismo ng enforcer ang senador kaya nagbigay siya ng go signal na padaanin ang convoy sa EDSA busway. Anya, diskresyon na nila ng mga tao ng MMDA na palagpasin ang ilang opisyal, lalo na't kung ito ay may mahalaga o importanteng pupuntahan, bagamat wala ito sa probisyon. Iginiit pa ni Nebrija na isa nga dito ang pagkapaubaya sa convoy ng senador, lalo na't mahalaga ang budget hearing na tinatalakay sa Kongreso. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.